Hello guys, what's up? Andito na naman si Robin TikToker. Magkukwento sa inyo about kanina. Grabe guys, ang lakas ng ulan. Hindi kinaya ng raincoat ko, basang-basa ako. Hindi ko alam kung saan tumutulo yung raincoat ko, bakit tumagos. Makapal pa naman. Kaya napauwi ako. Ngayon, bumabalik na ako babiyahe kasi wala na namang ulan at saka iniwan ko na yung raincoat ko, sagabal lang yun. Sapagkat tatagos naman yung ulan. Kung malakas, eh pa, kailangan lang mahina ang ulan. Eh ngayon, andito ako ngayon sa paradahan. Magbabiyahe na naman ako bilang Foodpanda rider. Kaya enjoy-enjoy na lang natin habang hindi pa maulan. Baka kasi bigla na maulan, yari na naman tayo. Yari na naman pala ako. At saka guys, salamat pala sa customer na mabait dyan, nagtip ng malaki sa akin. God bless po sa iyo. Sana tularan ka rin dyan na maraming magbibigay ng tip bilang sa bilang sa amin sa delivery, sapagkat ang hirap maging delivery rider, lalo kung tag-ulan at nauulan. Yan ang kalaban ng mga rider. Kaya salamat po sa customer nagbibigay ng tip, lalo kung medyo malaki ang binigay. Salamat. God bless po sa inyo, sa inyo at palari, pa, pagpalain kayo. Salamat. Bye-bye.